Isang Chinese landlord nanggagalaiti sa galit sa kanyang tenant dahil sa ginawa nito sa kanyang pinauupahang apartment. Ano ang gagawin mo kung maabutan mo ang uh, pinaghirapan mong apartment na makalat, sira-sira ang pader at sahig at nangangamoy dahil sa tenant mo? Kung ano ang ginawa ng tenant, eto. Isang hindi pinangalanang lalaking landlord mula sa Shanghai, China ang inireklamo ang kanyang tenant dahil sa pinsalang idinulot nito sa kanyang pinauupahang apartment. Hindi na raw nabibisita at nasusuri ng landlord ang kanyang paupahan at nakontento na lang sa natatanggap na buwanang renta na ibinabayad ng kanyang tenant sa tamang oras. Naalerto na lang daw siya ng mga kapitbahay nang magreklamo ang mga ito na meron daw ingay at masangsang na amoy na nagmumula sa kanyang apartment. Kaya naman hindi nakatakataka ang panggagalaiti at gulat na naramdaman ng landlord nang maabutan niyang tila naging pugad ng mga manok ang kanyang apartment at nakita pa na lumilipad at pakalat-kalat ang mga ito. Pero bago pa man ito makarating sa landlord ay nauna na pala itong inireklamo ng mga kapitbahay sa admin ng apartment building dahil sa mabahong amoy na nanggagaling dito. Pero ang makulit na tenant, isinara lang ang bintana para maibsan ang amoy. Labis naman ng lungkot ng landlord dahil bukod sa pinagkagastusan niya ang pagpapaayos ng apartment upang gawing paupahan, yun din daw pala ang unang beses na pinarentahan niya ito. Reklamo niya rin na hindi pa raw sapat ang mga kinita niya mula sa tenant upang ipaayos ang mga napinsala, kabilang na ang mga sahig at dingding. Gayunpaman, agad naman itong itinawag ng landlord sa mga pulis matapos na madiskubre ang gulo sa kanyang paupahan. Ikaw, anong gagawin mo kung ikaw ang landlord ng nasabing apartment? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.